Dito naman tayo kay Tokyo Marui. Okay, ito, Tokyo Marui, plastic lang. Testingin natin si double bell dito. Kung papasok. Wala, hindi pwede to kasi magkaiba yung gilid. Magkaiba gilid dito, walang daan. Magkaiba yung gilid niya dito. Walang daraanan. Wala, hindi pwede to. Okay. Ito si SRC. Alisin uli natin yung puwit. Ayan. SRC naman. SRC, wala, ayaw din. Ayun o, ayaw. Tapos dito may tornilyuhan si SRC. So wala, alang match to, hindi pwede. Alisin ulit natin. Ayan. So hindi pwede ha, mga kabengbeng ha. Saan na tayo? Dito si WE Hi-Capa. Lagay natin dito kay Double Bell. Ay, kay ano? Kay Tokyo Marui. So wala rin. So tumutukod yung tornilyuhan ni ano, ni WE, ayan oh. Tornilyuhan niya yan yung sa rear side. Tumutukod. So tanggalin natin, hindi rin uubra. Tingnan nyo, oh. Magkaiba rin yung tornilyuhan kasi nila. Ito yung tornilyuhan ni ano, ni Tokyo Marui nandito. Ito naman tornilyuhan ni WE. So hindi sila uubra. Okay, testingin naman natin si ano, tawag dito, WE 1911. 1911. Wala, bumuka yung <laughs> ano, slide mga kabengbeng. Huwag na, baka masira pa. Hindi rin to uubra. Bumuka siya, bumuka. Hindi pwede. Okay, hindi pwede. Masyadong, saka mahaba rin tong puwit ng ano. Tingnan natin dito. Ayun, mahaba ang puwit ni WE. Tapos mataba. So next natin to si ano, si AA kung papasok.
Wala. Tukod rin yung tornilyuhan ni AA. So bumubuka dito. Pero tingin ko parang pwede itong ano, tatanggalin nyo lang yung tornilyuhan sa likod. Ito yung tornilyuhan na to. So magkaiba rin sila ng sukat ng tornilyuhan na yan. Pero sa haba, pareho. Yung tornilyuhan dito sa ibabaw ang hindi uubra. Okay, tapos na tayo dito kay ano, kay Tokyo Marui. Dito na tayo kay 1911 WE.